Paano nga ba natin i-hide yung dami ng reaction natin sa Facebook account natin at saka sa ating page? At paano rin tayo mag-send ng mga words sa Messenger or sa kachat natin na merong kasamang flying emoji? Kung interesado ka, panoorin mo lamang ang video na to. Punta ka lamang po sa iyong Facebook account and then click mo lang ito. Tapos click mo naman itong settings. And then dito, hanapin mo lang itong reaction preferences. Tapos, i-turn on mo lang ito. Pag na-turn on yan, automatic na po siyang maha-hide yung mga reaction natin sa Facebook account natin and then sa page natin. Paano mag-send ng flying emoji effects? Kung interesado ka, panoorin mo lamang ito. Click mo lang ang messenger mo and then dito click mo yung kachat mo, tapos click mo lang ito. Tapos click mo lamang itong word effect and then mag-type ka dito ng words na kahit ano. Tapos, i-click mo lang ito. And then, dito pipili ka na ng emoji na gusto mong ilagay. And then, click mo lang itong blue na arrow. After mo ma-click, balik ka lang. And then, dito mo na i-type yung words na nilagyan mo ng word effect. Kada send mo ng words na yan ay lalabas na po yung mga emoji. So, yun lamang po. Maraming salamat.